Ang ating kwento ay tungkol sa mag-inang Pilipino na may tahimik at magandang buhay sa US, ngunit naputol ito dahil sa kabuktutan ng iba. Bago ko ituloy ang kwento, huwag kalimutang mag-like at pindutin ng subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Rosaline Siobal Glass ay ipinanganak sa Pangasinan noong February 24, 1984. Siya ay anak nina Mariano at Mary Lou Siobal. Inilarawan siyang mabait, palakaibigan at masipag. Para matupad ang kanyang American Dream ay nag-migrate siya sa Estados Unidos at nagtrabaho doon. Dito ay nakilala niya ang kanyang mapapangasawa na si Terry Glass at nagbunga ang kanilang pagsasama ng isang anak na babae na pinangalanan nilang Rihanna noong August 2007. Kilala si Rosaline na mabait, palakaibigan at masipag, at pinatunayan ito ng mga katrabaho niya sa Pennsylvania. Madaling nakapag-adjust si Rosaline sa pamumuhay sa Amerika bilang isang ina. Ngunit ang kanyang relasyon sa asawa ay hindi nagtagal at nauwi ito sa diborsyo. Dahil sa pagsubok na ito ay lalo siyang naging aktibong miyembro ng Grace Christian Fellowship sa Bethlehem. At gaya ng mga katrabaho, nabanggit ng mga kasama niya sa simbahan na si Rosaline ay madaling kaibiganin dahil sa kanyang angking kabaitan. Dagdag ng mga kaibigan niya, mahilig din itong sumayaw at kumanta, lalo na kung sila ay nagkikita-kita. Inanunsyo ng dating asawa ni Rosaline na si Terry na siya ay muling mag-aasawa. Kanyang ipinakilala si Amber, ang dati niyang nobya. Gaya ni Terry, si Amber ay may anak na rin sa dati nitong asawa. Kung akala mo'y hindi maganda ang pakikitungo ng dating mag-asawa na sina Rosaline at Terry sa isa't isa, ay nagkakamali kayo dahil nanatiling maayos ang komunikasyon sa pagitan ng dalawa at hindi sila nagkaproblema sa kanilang paghihiwalay. Kaya't payapa nilang nagawa na ayusin din ang kanilang oras para maging ina at ama pa rin ng kanilang nag-iisang anak na si Rihanna. Nang maikasal si Terry, maayos ang pakikisama ni Amber kay Rihanna at itinuturing na rin itong parang tunay na anak. Kaya't napalapit din ang loob ni Rihanna sa anak ni Amber na si Serenity Kiss sa dating asawa. At makalipas ang ilang taon ay nagkaanak sina Terry at Amber at malugod na tinanggap ni Rihanna ang kanyang half-brother na si Hunter. Madalas makita sa social media ni Amber ang tatlong bata na masayang magkasama na parang tunay na magkakapatid sa anumang okasyon o pagtitipon. Dahil dito ay walang naging problema kay Rosaline na gumugol ng oras si Rihanna sa bagong pamilya ng kanyang ama.
Gaya ng kanyang ina, si Rihanna ay mahilig ding sumayaw at ito ay nag-enroll sa dance lessons sa 3D Dance Studio kung saan isa sa mga nagtuturo ay ang kanyang tiyahin. Mahilig din ito mag-post sa social media ng kanyang mga ginagawa gaya na lamang ng kanyang high school life sa Northampton. At gaya ng ibang teenagers, makikita din sa kanyang Facebook ang mga selfies at videos niya na masaya at ini-enjoy ang kanyang buhay. Ngunit noong umaga ng September 14, 2023, ang kaibigan ni Rihanna ay nagtaka dahil ito ay hindi sumasagot sa kanyang tawag o text kaya tumawag na siya sa 911 para magsagawa ng welfare check. Agad naman rumesponde ang mga pulis at kasama ang ilan sa kaibigan ni Rosaline, kinatok nila ang bahay at paulit-ulit na tinawag ang mag-ina. Nang walang sumagot, nagpasya silang pasukin na ang bahay. Wala silang nakitang tao sa baba, ngunit noong magsimula na silang umakyat, ay tumambad sa kanila ang wala ng buhay na katawan ni Rosaline at ito ay puno ng sugat at duguan. Agad silang tumawag ng ambulansya at patuloy na inakyat ang hagdan para naman hanapin si Rihanna. Natagpuan nila ang wala na ring buhay na katawan ng dalaga sa isa sa mga kwarto. Nagulantang ang buong komunidad nang dahil sa pangyayaring ito. Hindi nila akalain na mangyayari ito sa kanilang tahimik at payapang lugar. Ipinaalam na rin ng pulisya kay Terry ang nangyari sa mag-ina. Nabalot sa takot ang mga kapitbahay dahil hindi nila lubos maisip na mangyayari ito at meron palang mamamatay tao na gumagala sa kanilang lugar. Kaya't agad na nagsagawa ng masusing investigasyon ng kapulisan para agad na mahuli ang salarin at maibsan ang takot ng mga tao. Habang nangyayari ang lahat ng ito ay isa namang pulis ang rumesponde sa isang aksidente ng kotse sa Spring Valley Road. Doon ay nakita na nabangga ang kotse sa mga bakod at napunta sa kakahuyan sa tabi ng kalsada. Sa lakas ng pagsalpok ng sasakyan ay tumilapon ang mga sakay nito. Isang 14 years old ang natagpuan sa kalsada na may matinding pinsala sa katawan. At sa mga punong kahoy nakita naman ang isa pang menor de edad na lalaki. Agad na dinala ang dalawa sa ospital para mabigyan ng lunas. Nang makaalis na ang mga ambulansya, itinuon ng pulisya ang pansin sa loob ng kotse. At nang inspeksyonin nila ang rehistro ng sasakyan, ay nakita nilang ito ay pagmamay-ari ng Pilipinang si Rosaline Glass. Ngunit wala silang kaalam-alam na patay na si Rosaline. Ang patalim na nakita nila ay may mantsa na hinala nila ay mantsa ng natuyong dugo. Biglang naalala ng pulis na may napansin din siyang mantsa sa t-shirt ng lalaki na sa una ay akala niya galing sa mga natamong sugat nito sa aksidente.
Dahil ang sasakyan ay pag-aari ni Rosaline ay pinuntahan ng mga pulis ang address na nakasulat sa rehistro ng kotse. Pero laking gulat nila nang makitang marami ng pulis sa labas ng bahay ni Rosaline at dito na nila nalaman na pinatay pala ang may-ari ng kotseng nasangkot sa aksidente. Ngunit hindi pa nila alam kung sangkot ang binatang nakitang nagmamaneho sa kotse sa pagkamatay nina Rosaline at Rihanna. Habang tumatakbo ang investigasyon ay humingi na rin ng tulong ang mga kaibigan at kapamilya ng mga biktima sa pagpapalibing sa mag-ina. Dahil sa maliit na kinikita ni Terry at Amber ay hindi nila kakayanin na bigyan ng maayos na pagpapalibing ang dalawa. Balak din nilang ibalik ang mga labi ni Rosaline sa Pilipinas at doon na ilibing na malapit sa kanyang mga kaanak. Agad namang napunuan ng mga donasyon ang pangangailangan nila Terry sa pagpapalibing at higit pa. Ang investigasyon naman ay natapos din makaraan lamang ng ilang araw at sa isang press conference ay inilahad nila kung sino ang may sala sa krimen. Ito ay ang 17 years old na lalaki na si John Derwin Bradley. Ito ang parehong binata na nakita ng mga pulis sa nabanggang kotse at ang kasama nito ay ang menor de edad na babae na hindi pa nila makausap dahil sa malubhang pinsala na natamo nito sa aksidente. Dahil sa murang edad ay itinago nila ang pagkakakilanlan nito sa alias na SKQ. Nilinaw nila na dahil gumugulong pa ang investigasyon ay nakadepende pa sa judge kung si Bradley ay lilitisin bilang isang juvenile o adult. Ayon sa pulisya, ang suspect at si Rihanna ay dating magkasintahan na naghiwalay noong August 2023. Ayon sa mga kaibigan ng dalaga, ilang linggo lamang matapos ang kanilang paghihiwalay ay meron ng bagong boyfriend si Rihanna na ikinagalit naman ng kanyang ex. Nakapag-move on na si Rihanna sa dating karelasyon ngunit hindi ito matanggap ni John. Kaya't noong September 13, bumisita si John sa bahay ni Rihanna. Kwento ng isang kaibigan, bandang alas 9 ng gabi, nag-text si Rihanna sa kaibigan na dumating na si John sa kanilang bahay. At bandang 12:45 ng gabi, September 14, ay binanggit ni Rihanna na ayaw umalis ni John sa kanilang bahay. Matapos nito, wala ng text na natanggap ang kaibigan ni Rihanna at hindi na siya nagre-reply sa anumang text o tawag. Para tiyakin ang sinabi ng kaibigan ni Rihanna ay kinalap ng pulisya ang mga recording ng CCTV camera sa lugar. Doon ay nakita nila na noong 9:15 ng gabi pumasok nga si John sa likod ng bahay ni Rihanna. Habang nasa loob ng bahay si John, isa pang tao ang nakita nilang naglalakad patungo din doon, bandang 2:30 ng madaling araw. Ang taong iyon ay ang 14 years old na si SKQ. Isang oras pagkatapos noon, nahagip ulit sina John at SKQ sa CCTV bandang 3:30 ng madaling araw.
Ang mga ito ay naglakad sa Ark Street kung saan nakapark ang kotse ni Rosalyn. Sumakay sila dito at si John ang nagmaneho. Ayon sa mga otoridad, walang ibang tao na pumasok at lumabas sa bahay ng mag-ina. Kaya malakas ang paniniwala nila na wala ng ibang tao na pumatay sa mga ito kundi si John. Sinuri din nila ang mga cellphone records ng binata kung saan nagpapakita na nasa bahay nga siya ni Rihanna mula 9 ng gabi hanggang 3:30 na madaling araw. Ang nagpatunay naman na siya ang sumakay sa kotse ni Rosalyn ay nakita sa records ng sasakyan na nakakonect pa ang Bluetooth ng cellphone ni John sa sasakyan mula 3:30 hanggang 5:45 na madaling araw. Ang patalim naman na natagpuan sa loob ng nabanggang kotse ay nakumpirmang siyang gamit sa pagpatay kina Rosalyn at Rihanna. Ayon sa otopsiya, si Rihanna ay namatay sa mga saksak na natamo at sinakal din siya ng salarin dahil sa mga markang nakita sa kanyang leeg. Habang ang 39 years old na si Rosalyn ay tadtad naman ng saksak sa katawan. Noong September 19, 2023, sinampahan ng dalawang kasong homicide at pagnanakaw si John Bradley ng Pennsylvania State Police sa Northampton County Court. Ikinulong siya sa isang juvenile detention facility. Hindi siya pinayagan makapagpiyansa sa kadahilanang nakikita ng hukom na maaari siyang makapinsala pa ng ibang tao. Ang kasama naman niyang 14 years old na babae na si SKQ ay nananatili sa ospital at nasa malubha pa rin kalagayan dahil sa traumatic brain injury bunga ng aksidente, kaya't hindi ito makausap ng mga pulis. Noong October 2023, si John ay inilipat sa normal na kulungan dahil sa kanyang bayolenteng pagkatao. Ayon sa mga doktor na tumingin sa kanya, wala siyang bahid na pagsisisi sa nagawa at sinasabi niyang normal lang ang naging reaksyon niya sa pangyayari. Kaya tama lang ang naging desisyon ng judge na ilipat siya sa adult prison para ito mapigilan sa kanyang masasamang balak sa kapwa. Marapat lamang na mangyari ito dahil ilang buwan na lang din ay 18 years old na siya sa December. Noong lamang January 18, 2024, sa kanyang plea hearing ay naghain si John at ang kanyang abogado ng not guilty plea. Kahit na lahat ng ebidensya ay nagtuturo na siya ang pumatay ay hindi pa rin siya umaamin. Maaaring gamitin nila ang rason na mental incapacity o insanity. Ang kanyang susunod na pagdinig sa korte ay gaganapin pa sa October 2024. Hanggang ngayon ay naghihintay pa rin ang mga kaanak at kaibigan ng mga biktima para makuha ang hustisyang nararapat para sa kanila. Ipagdasal na lamang natin ang agarang pagtatapos at pagpapataw ng nararapat na parusa kay John.
God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button dahil malaking tulong po ito para mapalago ang aking channel at para na rin matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.